Ito po ay grafting ko para kay Ma'am Lourdes Nocum. So, ayan na ma'am. Yung tanong mo kung may dayap ako, ito na po. Ito na po yung grafted kong dayap na noong September 4, 2023 ay tinanggal ko mula sa pagkakamarkot dito sa puno na ito ng aking dayap, at ang sanga ay idinikit ko dito sa aking double rootstock. Double rootstock po siya na kalamansi, at itong nasa kaliwa ay dalandan. So ngayon ay October 12, 2023. Kaya mahigit isang buwan na po siyang grafted. So tinatanggalan ko na ng tali. Ayan. Pasensya na po kayo, magalaw ang kamay ko. Wala po akong dalang tripod kasi. Ayan. Ito po ay grafting ko para kay Ma'am Lourdes Nocum. So, ayan na ma'am. Yung tanong mo kung may dayap ako, ito na po. Pwede nyo na pong i-claim to ng libre. So, pwede nyo po akong i-PM sa aking Brownie TV account sa TikTok. Libre po ito ma'am. Paki-message na lang po ako sa aking TikTok kung gusto niyo akong i-PM. Ayan, napakaganda na ng kanyang pagkakadugtong. Matatag na po ito ma'am. Ito po ay mga bagong sanga. Ito, itong mga to. Ayan. Ayan, napakaganda na.
Isang paalala lang po, ang pag-subscribe dito sa YouTube ay libre at wala pong bayad.
Paki-PM na lang po ako ma'am Lourdes Nocum kung
Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag pong kalimutang mag-subscribe, like and share. Maraming maraming salamat sa panonood.
gusto niyo nang i-claim to.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kuya Brownie.
Wala pong bayad ma'am, libre po.
Bye-bye!
O kahit dito na lang po sa YouTube, pwede niyo po akong i-message.